Yo, what's up guys? Ayan, so bumili tayo ng something na malupit, no? And uh, lately kasi nakabasa tayo ng vlog ni Seth Godin and ang kanyang pinopromote, ang kanyang uh, kinukwento doon sa kanyang sinulat eh about sa uh, global warming and paano natin maalagaan yung ating uh, kapaligiran, di ba? So, well, minsan kasi parang iisipin mo, di ba? Parang pag nakakita halimbawa tayo ng kalat, ng basura. Speaking of, yan, ang dami nating kalat dito sa ating uh, <laughs> may pintuan na hindi natin nalilinis. Shout out yan kay tatay na talagang dinadampot ang ating mga kalat dito, no? So, kailangan maging, uh, ano tawag dito, maging aware tayo sa mga ganang uh, naidudulot natin ng ating uh, aksyon, ika nga, no, sa ating uh, kapaligiran. And so, nung nabasa ko kasi yung kay Seth Godin na vlog na yon about uh, global warming, ayan, yung meron siyang Carbon Almanac ba yung pangalan ng libro na yon, no? Kaya doon tayo guys napa, napasimula na parang sakto nakita ko tong shampoo na uh, shampoo bar. And naisip ko, yung pala yung isang parang purpose ng shampoo bar, ano, wala siyang plastic container. Ayan guys, no? So wala siyang, wala siyang plastic container. And syempre hindi na tayo makakadulot, kaya makakadagdag sa pahirap kay kalikasan, di ba? Na puro kalat. And of course, may hirapan pa kasi pag sinilab yan, parang kumbaga dagdag, ano ba tawag doon? Carbon dioxide ba yun? <laughs> Yeah, carbon monoxide. Pag may sinusunog, no? So, nakakadagdag pa yung nasira ng kalikasan. So, bahala kayo kung anong uh, brand ng shampoo bar nyo, no? So, anyway, hindi naman to sponsored video. So, sa Shopee, marami naman dyan. Pili na lang kayo ng siguro magusto nyo amoy mabango, diba? Okay sa buhok, malambot, hindi makati sa ulo, yan. Hindi nakaka-dandruff, bawas sa hair fall whatsoever, kung ano man nakita nyo. Yan. So ito, itong shampoo bar natin, nakalagay yan, rose bourbon yung kanyang scent, tsaka isang yellow berries, no? Yan, freeze, frizzy unruly hair, shiny and soft hair, oh. Prevents dandruff, reduces split ends. Ay, magkaiba pa yung purpose niya, no? Oh, sulfate free, paraben free, very good kasi paraben daw, sabi carcinogenic, no? And, uh, ano to? Phthalate free. Oh, hindi ko na alam kung ano yun. So, ibig sabihin, malamang yung mga wala siya nitong na yun na binanggit, baka masama yun, no, sa kalusugan din or pati sa environment, no? So, ang pinaka-cover niya is parang papel. Ayan, parang papel siya. And yung pinaka, uh, information niya, yung pangalan niya, yung mga uh, uh, sulfate free nakalagay, no, sa papel din. Okay, so pag tinapon mo yan at least, uh, kumbaga alam mo na mabilis ma-decompose yung kanyang pinaglalagyan. Alright?
So yan, maraming salamat sa panonood and uh, kwentuhan pa tayo, no? Mga iba-ibang topic, ano yan, paano makakatulong sa sa kapaligiran kahit papaano. And speaking of, kailangan itapon na natin. <laughs> Kaya kailangan itapon ko na guys yung basura nandito, <laughs> no? And uh, silabi na rin doon sa silaban, ano? Medyo maulan lang ngayon. Ayan, so maraming maraming salamat. Pag-usapan natin next time yung mga ibang uh, i-unbox pa natin or may mga ibang topics kayo na gustong uh, malaman or tanong dyan sa comment section. Comment nyo na. Okay? So, yun lang. Chunshun T V. Peace!